Luke twelve thirty-two forty-eight. Huwag matakot, magtiwala sa Diyos. Verse, huwag kayong matakot, munting kawan. Luke twelve thirty-two. Sa gitna ng problema at kakulangan, alalahanin na si Lord ang ating mabuting pastol na nagpoprotekta at naglalaan para sa atin. Kapag may financial struggle, imbes na magpanic, manalangin at magtiwala na may gagawin ang Diyos. Mag-imbak ng kayamanan sa langit. Magbenta kayo ng inyong ari-arian at magbigay sa mahihirap. Luke twelve thirty-three. Ang tunay na yaman ay hindi ang nakikita sa bank account, kundi ang mabubuting gawa at pusong bukas sa pagtulong. Daily Life Application. Magbigay kahit maliit lang, oras, tulong, o encouragement, dahil ito ang nag-iipon ng kayamanan sa langit. Maging tapat at laging handa. Verse, mapapalad ang mga lingkod na matagpuan ng kanilang Panginoon na nagbabantay. Luke twelve thirty-seven. Explanation. Hindi natin alam kung kailan babalik si Jesus, kaya dapat handa tayo araw-araw sa pamamagitan ng pananampalataya at katapatan. Iwasan ang compromise sa maliit na bagay. Maglingkod ng tapat kahit walang nakakakita. Kapag nagtitiwala ka sa Diyos, nag-iipon ka ng kayamanan sa langit at namumuhay ka ng tapat, handa ka sa pagbabalik ni Jesus.